Tingin kayo dito lahat para alam nila yung may check out nila. Yan. What you see is what you get. Yan. Tatlo sila. Hello guys, kung naghahanap kayo ng makulit na baby at sobrang kulit na bata at sobrang kulit na ganyan, ay nako, dito na kayo sa akin maghanap dahil nga naman, binibenta ko na tong anak ko na to dahil nga naman sobrang kulit nito. Ilalagay ko to sa aking yellow basket yan sa ibaba. Yan, mabibili niyo yan ng libre lang, ha? Libre niyo lang mabibili yan. Pakikuha na ngayon, check out niyo na ngayon, libre lang, ha? Naka-promo ko ngayon. Tatlo sila. Tatlo. Kasama na to sa promo. Ibibigay ko na sa inyo ng package to. Silang tatlo, package na, ha? Ito nga pala guys, yung panganay ko, yan. Kasama siya sa promo. Tatlo sila. Sabi ko nga, di ba, tatlo sila yan. Tatlo silang makulit. Naka-package ako, guys. Ha? I-check out nyo na yun sa aking yellow basket. Tingin kayo dito lahat para alam nila yung may check out nila yan. What you see is what you get. Yan. Tatlo sila ma-check out nyo. Ma-check out nyo yan sa aking yellow basket sa ibaba ng libre. Yan. Bilisan nyo. Paunahan kayo. Dahil nga naman, isang beses lang yan. Isang beses lang yan sa... Oh. Oh, yan. Dali na. Paunahan na lang, ha? Check out nyo na ngayon na. Please lang.